What is up, mga kadwa? So, uh, may nag-comment na ano daw, ayaw ko daw sa political dynasty. Kaso, um, Duterte supporter ako. May point naman siya, ano, may point naman siya. Kaya, i ano, i uh, ika-clarify ko, ika-clarify ko para uh, mas maintindihan nyo kung saan ako nanggagaling. Ako kasi pinipili ko yung mga politician na may malasakit talaga sa sa mga tao. And that's what I saw sa mga Duterte. Lalong-lalo na siyempre kay Tatay Digong. And uh, wala din naman akong masabi about kay Inday Sara, lalo na sa pagli-lead niya sa sa Davao. Kagaya nga ng nasabi ko sa inyo nung nakaraan ay nakilala ko si uh, uh, Inday Sara. Not personally, pero nakilala ko siya um, nung city mayor siya na may sinuntok siya na sheriff dahil sa pagdi-demolish. Kasi parang pinapadelay niya or whatever. Pero tinuloy pa rin yung pag-demolish. So yun. Uh, so sabihin ko na lang siguro ano na hindi ako pabor sa political dynasty kung halatang halata naman na ang ginagawa or halatang halata na ang habol lang naman ay kapangyarihan, ang habol lang naman ay pera. Ah, sabi ko nga rin sa inyo na lahat naman yan ng politician may binubulsa yan. Pero, kita mo naman sa ginawa, di ba? You have to weigh in kung ano ang ginawa nila uh, sa kanilang nasasakupan compared sa, kumbaga man kung meron silang uh, binulsa. Kasi hindi talaga yan mawawala. Meron at meron silang ibubulsa. At tignan mo lang yung nagawa nila. At uh, yung dito kasi sa Baguio, um, meron yung parang nagfo-form ng political dynasty na hindi naman kasi talaga linya ng pamilya nila yung pagiging politician. Ha? Hindi talaga linya ng pamilya nila. Kaso yun yung parang ginagawa. At saka, nasabi ko rin, ayaw ko sa mga tao na bumoto sa impeachment ni V P Sara. Kasi feeling ko sa akin, hindi, uh, hindi makatarungan, do, hindi tamang proseso ang ginawa. Maling-mali para sa akin. Ha? Ayaw ko sa tao na bumoto sa impeachment ni V P Sara. At ayaw ko rin na yung isang politician ay, anong tawag doon? <laughs> Ay may chismis na, sabihin natin chismis kasi ano naman, para hindi sila magalit. <laughs> Yun lang. Para lang hindi sila magalit. Sabihin natin chismis na binayaran ng, binayaran ng milyon Ng, ma- ng milyon-milyon, you know, para lang bumoto. So, ayun. Hindi in, hindi naman kasi talaga ganito tayo sa dito sa Baguio. Uh, we give chance to others. We don't form political dynasty. As long na wala tayong naaargabyadong tao, yung tao ay malasakit, okay na yun. Kahit paiba-iba tayo ng leader. At least yun yung aking pananaw. Kay Mayor pa rin ako. <laughs> Mayor Magalong. Pero yun nga, just to be clear, na feeling ko ako, okay ako sa political dynasty as long as yung um, yung nasa posisyon ay malasakit sa sa bayan or sa tao na kanyang nasasakupan. Na nandun talaga yung yung concern talaga sila. Hindi lang for uh, para lang may kapangyarihan, para lang may um, para lang sa pera. Ha? Okay? Malinaw na? <laughs> In general, generally speaking ha, kung may matamaan, meron. Pero in generally speaking, kung yung politician ay businessman din, mas malaking porsyento na ang habol lang niyan ay pera or kaban ng bayan. Ha, kung hindi man yan, yung power. Ha? Yung power para walang kokontra, ma-implement niya yung gusto niyang implement, magawa niya yung gusto niyang gawin sa business niya. Yun lang, bahala na kayo mag-isip. Wala akong ano, general message lang yun pa. <laughs> Pero, kay Mayor Magalong pa rin ako. Peace! I'm out.